Okay guys, papakita namin kayo ng major PMS na malupit. Kung magkano ba nagagastos, ano ba yung ginagawa. So, kasi yung PMS is yung throttle body cleaning lang, air filter, fuel filter, spark plug, and checking lang ng ibang functions. Yun lang ginagawa natin sa PMS. Every 16K odo. Ito naman, 30,000 odo. So, major PMS tayo. Ano bang gagawin natin? Ganun pa rin naman. Throttle body cleaning, ayan, napakadumi oh. Throttle body cleaning, mga filters, gaya nung kanina sinabi ko. And magche-check tayo ng clutch side at kung kailangan i-check din yung clearance, check din. Pero kung goods naman, syempre mapapakinggan naman siya, mararamdaman. Kung okay siya, hindi siya gagalawin. Ito lang clutch side, i-check natin especially yung balancer, tsaka yung water pump oil seal, and isa-isahin natin mamaya at papakita natin sa inyo kung magkano yung aabutin ng gastos. Okay. Okay. Spark plug check tayo. Goods. At yan, lumang-luma. Papalitan na natin para sigurado. Ito, nakapaglagay si sir ng fake na air filter. So useless kasi pagka ganito yung gamit mo, kaya papalitan natin ng original. Pakita natin sa inyo yung comparison.
Oh, moment of truth.
Yan, fuel, air filter, tsaka spark plug. So upon checking, yun lang yung papalitan sa PMS niya. Pangunahing pyesa pa lang to guys, kasi meron pa tayong i-check sa clutch side. So malalaman lang natin yung mga palitin pag napalitan na yan.
Ayan o, itim na oh.
Itim. Okay.
Huwag mong tanggalin yung plastic, pre.
Tumatanggal yung plastic para ano.
Pwede madumihan.
Oh.
CFA.
Bagong spark plug, original. Ito yung difference guys ng original sa fake. So kung mapapansin nyo rito, medyo wet siya tignan. Wet look. Ito naman dry na dry. Ayan. Yung ganito kasi hindi siya talaga totally nakakasala. So ito, sasalain niya talaga lahat ng dumi at alikabok. At ang pinagkaiba, may naka-emboss dyan na label, Suzuki 12K. Ayan. Ito wala. Diba? Throttle body cleaning. Ayan. Sobrang dumi niyan. Oh.
Ayan, sobrang dumi.
Ginagamit ko gagamit ko lang.
Ba't galit ka?
Galit mo, di ba?
<laughs>
Tama na.
Grabe si Tupi maglinis ng head. Ayan, throttle body, napakadumi.
Ano, may video?
<laughs> May video kaya sipag-sipag na. Uy, parang bago ah. Okay na to. Naka-ready na lahat. Yan, upon checking, tahimik yung head. So, magpa-proceed na tayo sa ilalim kung saan part ng major PMS. Yan, okay. Tapos na tayo sa unang part ng PMS natin. So, dito na tayo proceed sa clutch side. Meron? Kayod?
Wala pa.
Wala. Yan. So, ito guys, kung mapapansin nyo, nakatagilid. So, nakatagilid yan para hindi maano yung oil. Optional siya kung diretso change oil na or balik lang. So, ito, balik lang kasi bago pa raw. Ayan, sa mga maggagalaw ng kanilang balancer side, and make sure lang na laging timing.
Timing mark.
Na may mga timing mark naman. Okay, mukhang good pa.
30K odo, meron na rin.
30K odo, ayan, may mga spot na. Ito yung sinusolusyonan natin, pine-prevent natin ang mga may spot na.
Maputol.
So, papalitan natin itong dalawa. Okay.
Prevention, better than cure.
Okay, water pump, oil seal.
Walang kayod, di ba? Walang kayod.
Walang kayod.
Pero magana dito.
Pero maga, oh.
Yun yung ingay pa rin. Oo.
Yan, sipol pa rin.
Kahit walang gasgas, nasipol talaga.
So, ayan yung mga na-check natin guys upon checking ng clutch side at balancer. Yan yung mga pine-prevent natin.
Preventive maintenance. Check tayo ng lining. Ito guys, hindi naman porke nag-check tayo ng clutch side eh, kailangan agad magpalit ng clutch lining. So, chine-check natin yan. Kung palitin, papalitan natin. Kung hindi naman, eh, syempre yan pa rin. Ayos pa.
Linis.
Oh. Ayan, okay pa yan. Goods.
Bagong-bago.
Good pa, good pa. Okay yan, okay yan. So, okay yun. Upon checking natin ulit, ang mga papalitan lang is water pump oil seal, itong part ng balancer, yung pares nito, ay iba nakuha ko ah. <laughs> Itong wave washer, tapos yung pares nito, isang pares ng balancer damper. So yun lang yung papalitan. Kaya sa major PMS natin, depende po yan. Mamaya check natin kung magkano aabutin. So ito, mga papalitan. Sama yung yung o-ring, tsaka wave washer, water pump oil seal, balancer damper. Yan. Yan pa lang yung papalitan. Yan pa lang din naman yung na-check. So okay na rin naman yung unang ginawa natin. At ibang checking na lang sa brakes, shocks, tsaka functions ng mga nakalagay sa motor.
Sina yan na siya.
Ayos na. Patag na patag. Turo mo naman sa amin, Dan, kung paano tamang pagkabit niyan.
Ah, wait.
Wave washer.
Ayan bago. Balance. Para ka lang ano dito.
Nagpa-puzzle.
Nag-shape, oo.
Ah.
Puzzle ng shape. Yan o, mabago. Yung unang step dyan, lagay mo yung bago. And then, place.
Plates niya. Ayan.
Press. Press mo yan.
Press mo.
Pasok mo yun doon. Yung timing mark, tatapat mo rin doon. Kaya may timing yan.
Kailangan tama yung timing.
Yeah.
Diba?
Kita na. Pag bilog, paano to? Dito, dito to? Dito.
Hindi.
Ay.
<laughs> Bilog sa bilog yan.
Bilog sa bilog.
Bilog sa bilog. Pahaba.
Pahaba. Pahaba din.
Pahaba din. Pero nakita niya, pabaliktad eh.
Oo, oh, biniyak. Biniyak yun eh.
Biniyak, baliktad yung pagkalagay.
Yan. Ilalak muna.
Iyon.
Yan, ito, kailangan may play. Yan wave washer.
Yun yung purpose ng wave washer. Okay.
Kaya may wave yan. Nagwe-wave siya.
Okay. So, ayan, all set na. Dito, yung clutch side gasket, hindi nyo na kailangan bumili kung di naman mapupunit. So, alam din natin yung diskarte kung paano siya kalasin ng hindi napupunit. Kaya nakakatipid din si customer. Yan, saraan na.
Yan. Dowel, oh, checking.
Yan, checking dowel. Ito, pinaka-importante ha. Ayan, marami nang nasirang kinabukasan <laughs> dahil dyan. Yan, importante. Okay.
Ha?
Bolts lang nandyan.
10.
10 piraso.
1. Sabay-sabay tayo magbilang.
1, 2. Ginawa mo mga bata. <laughs>
5, 6, 7, 8. Lang. Ba't walo lang?
Kulang dalawa para dun. Ayun oh.
Magic.
Okay. Guys, sa pan-checking, meron tayong nakita sa kanyang front shock, tagas. At di na rin maganda yung play ng shock niya. So, nag-total tayo ng ano, dito pa lang, nasa 3.5. Estimate natin na naging total. So, pasok pa naman daw sa budget ni customer na ayusin natin to. Okay?
Oh, di kasama lining yun, ha?
Yan, yun pa lang yun, yung mga nagawa natin nasa 3.5. Wala pa yung lining. Kasi goods naman. Ayan, syempre, pag nagbukas ng clutch side, dapat magche-check ng oil flow kung umaangat ba. Yan ang isa sa mga pinaka-importante.
Iyaw. Yun, meron malakas. Okay na, makakaangat yung oil. All good na, dito na lang tayo sa shock. So itong mga ganito, case to case naman kasi yan. Yung PMS natin, yun na yung kanina. Tapos major PMS, yung hanggang clutch side, kung ano lang yung nakitang papalitan, yun lang yung pinalitan natin. So depende pa rin talaga yung presyo. Ngayon naman sa front shock, option naman yan ni customer kung ipapagawa, kung ano yung nakita natin. For example, nakakita rin tayo ng problema sa chainset kung meron man. Option na lang yan kung papagawa na rin o kung short sa budget, pwedeng susunod na lang. So yun naman yun. At least may idea na, 'di ba? So ito, since nakita natin na meron din, diretso na rin ipapagawa. So pakita natin yung total after nito. Ayun, meron pa pala isang nakita. Front bearing, sasabay na rin natin. O, 'di ba? Kaya hindi natin agad mabigay yung saktong presyo. Ayan, all set na guys. Observation, all good na rin. Clutch side, PMS, so totally major PMS. Yung front shock, ayan, narepack na rin. So, yun, yung presyo, check natin kung magkano yung naging total niya. Pero yung mga ito nakita natin, eh, mga optional kasi yan eh. O mga ano, yung mga common is sa major PMS, yung clutch side, saka yung ginagawa natin sa PMS, yung mga ganon. Yun yung mga consumable parts na automatic. Tapos yung sa clutch side, depende pa rin kung ano yung mga dapat palitan. Okay, check natin yung total. Lahat ng mga ginawa, so shock, tsaka ano lang ba, bearing ng ano, ng wheel bearing lang yung nadagdag. Clutch lining di pinalitan. So major PMS total is 4,700. Ayan. Depende po yan. So nagbibigay tayo estimate 5K sa major PMS. Yun naman yung nire-reply natin. So depende pa rin po kung halimbawang palitin yung lining tsaka iba pa. Siyempre tumataas. Kung okay yung shock, mas mababa to sana. Tsaka yung bearing, no? Siguro mga nasa 3.5, 3.2.
3-2. 3-2 yung kanina.
Yung kanina. O, yun. Yun guys, salamat sa panonood. Nagbigay lang kami ng ideas para mayroon kayong mga idea pagdating sa mga ganitong maintenance bago kayo pumunta at saka maalagaan nyo yung motor nyo. Alright.